Embutido sa siopao na nagtatampo. Call me Juvie at ito ang aking wild confession. Maaga akong dumating, mga quarter to six A M siguro. Ako lang sa office ko. Tahimik ang buong floor at wala ring C C T V sa loob. Alam kong ako lang talaga doon. Maaga akong pumasok kasi naiirita ako sa itsura ng live-in partner ko. Nagbukas ako ng laptop, pinilit kong i-focus ang sarili sa trabaho. Pero kahit anong gawin ko, naiisip ko pa rin yung nangyari kagabi. Yung tampuhan namin ni Mister, yung tahimik na biyahe kanina habang hinahatid niya ako. Walang good morning, walang halik, wala. Kaya nagulat ako nang bumukas ang pinto. Siya, bitbit ang sarili niya, may ngiti sa labi pero halata ang kaba. "Sorry na," sabi niya habang papalapit. Hindi ako umimik. Nagpatuloy ako sa pag-type, kunwari hindi interesado. Pero naramdaman ko ang kamay niyang dumapo sa balikat ko. Lumapit siya sa gilid ko, hinalikan ang pisngi ko. Isang beses, dalawang beses, pababa sa leeg. "Sige na, bati na tayo," bulong niya. Hinalikan niya ako sa lips, dahan-dahan sa simula pero naging mariin. Ako, medyo nagpakipot pa. Pero nang hawakan niya ang baywang ko at idikit ang katawan niya sa akin, ramdam ko ang matigas na embutido niyang nakaumbok sa pantalon, humahaplos sa akin. Hinila niya ako patayo, nilock ang pinto ng office ko. Ako pa rin kunwari nagtutulak-tulak sa dibdib niya pero hindi na rin ako umaatras. Hinalikan niya ulit ako this time, mas gigil. Dila sa dila, laway sa laway, napakapit ako sa batok niya habang ang kamay niya gumapang pababa sa puwet maluko. Binuhat niya ako at pinaupo sa gilid ng desk ko. Hinawi niya ang palda ko pataas at kinapa ang siopaw. Mainit, basa, parang sabik din kahit may tampo pa. Isinubsob niya ang mukha niya, kinain ang siopao na para bang matagal niyang inasam. Tila sip-sip, finger food habang sinisigurong hindi lang ako mapapatawad, kundi mapapaung zero L. Pag-angat niya, binuksan na niya ang zipper niya. Lumabas ang embutido. Mahaba, mapayat lang pero tumitibok-tibok sa sabik. Tinutok niya sa siopao. Kiniskis. Tinutuktok. Tapos grand entrance ang ulo. Dahan-dahan, hanggang sa tuluyan ng nagsinging ng In or Out by Sandara Park ang kaniyang embutido sa siopaw ko. Sagad. Punong-puno ang pakiramdam ko. Tumukod ang mga kamay ko sa lamesa habang pinapakpak ganern-ganern niya ako. Singing ng In or Out by Sandara Park ang embutido niya sa siopaw ko. Mainit ang katawan namin, tahimik ang paligid pero rinig ko ang tunog ng bawat galaw niya. Hinawakan niya ang dalawang melon ko habang kumaka-joke. Sinasalubong ko na rin ang bawat hagod niya. Hanggang sa bigla siyang umong zero L, mas malalim, mas madiin. Isinagad niya ang embutido sabay pakawala ng mainit niyang sauce sa loob ng siopaw ko. Ramdam ko ang bigat nun, ang lagkit. At ang init! Nagpahinga kami saglit, nag-ayos ng damit. Nag-ayos din siya ng buhok ko at ng blouse ko. Tumingin sa akin, nakangiti. "Sana okay na tayo," sabi niya. Ngumiti ako pabalik. "Okay na, pero next time uh, magdala ka ng tissue. Hindi pwede laging siopaw lang sasalo ng sauce mo."